Nasaktan ka ba? May, may tama ka ba? Okay ka lang?
Hindi, okay lang. Okay lang.
Okay ka lang?
Eric!
Ate, sana makakita tayo ng falling star, no?
Kahit hindi na.
Hmm. Bakit naman ganyan, anak?
Eh, wala naman ako i-wish eh.
Anong wala?
Nay, wala na ako hiling.
Dahil na naman niyang kilaban, oh. Mag-wish ka na lang ng iba.
Hmm.
Oo. Siya lang gusto ko.
Anak, alam mo, hindi naman masamang mangarap eh. Pero, hindi dapat nakatuon sa isa lang. Tsaka, hindi naman ibinibigay lahat ng hinihiling mo eh.
Alam ko na yan, Nay. Ipinasok ko na sa utak ko na talaga hindi naman ako magugustuhan ni Eric eh. Hindi niya ako magugustuhan. Okay lang. Isa lang naman akong hamak na sikyo. Kahit maganda ako, okay lang.
Hmm. Hoy, huwag mo nilalanglang ang pagiging sikyo dahil lahat ng naipundar natin galing sa trabahong yan.
Eh, Tay, hindi ko naman minamaliit yung pagiging security ko, no?
Eh bakit mo naman minamaliit ang sarili mo?
Nagpapaka-practical lang naman ako.
Praktikal, hindi masama. Pero wag mong mamaliitin ang sarili mo kasi ang magiging trato sa'yo ng mga tao, ganun din.
Alam mo, ate, may solusyon ako dyan sa problema mo.
Ano?
Kalimutan mo na si Eric at may papakilala ko sa'yo.
Sarilinin mo lang yan. Wala akong ibang gusto. Wala akong ibang gusto kundi si Eric. Siya lang.
Sandali. Kanina pa pinapadala sa'yo yan, ah.
Naku, pasensya na ho kayo. Ang dami ko pa hong ginawa eh.
O sige, dali mo na yan doon. Doon sa may kabilang kulungan, ah.
Ah, sige ho.
Sige na.
Oh, nabilang mo na ba yan?
Oo, kompleto na to.
O, sige.
Hi, Joey!
Oh, Leia. May nag-aasikaso na sa inyo?
Mm, andun na si Chong kay Mang Rudy.
Hmm, bakit? Wala ka bang pasok?
Wala, meron, pero mamayang hapon pa. Eh, may tatanong sana ako sa'yo.
Oh, ano yun?
May girlfriend ka na ba?
Ako? Wala pa.
Eh, asawa?
Wala pa rin.
Eh, bakit wala pa?
Hmm, wala akong magustuhan eh.
Eh, ano ba naman kasi ang
Kung gusto nyo, yung dalawang yun na lang.
Ah, ganun.
type mo?
O sige.
Ako?
Pwede na yung dalawang yan.
Siyempre mabait.
Tignan muna natin.
Maalalahanin, malambing, at saka maganda.
Dapat, importante, pareho kami ng interest.
Ganyan ba kalalaki?
Eh ano bang interest mo? Itik?
Magkano mo bibigay?
Ah, kaya kong ibigay hanggang forty.
Teka sandali, bakit ba ini-interview mo ko?
Meron pa bang mga limampu?
Eh kasi ganito, hahanapan kita ng magugustuhan
Kumuha ka pa nga doon.
Kwarenta na lang, ha?
mo, irereto kita.
Oo, sige ho.
Baka naman mukhang balot yan.
Marami naman ho yung kukunin niyo eh.
Hoy, hindi! Maganda to, no?
Marami pa ho doon.
Kasing ganda mo.
Gusto niyo ba puro ganyan kalalaki?
Hmm.
Siyempre naman.
Ah, Mantemyong, maiwan ko na ho kay Rudy.
Hmm. Ay.
Rudy, ikaw nang bahala sa kanila, may pupuntahan lang ako.
Oo, sige.
Rhea, mauna na ako.
Sige.
Sige.
Salamat, Sir Joey. Puro ganyan, ha?
Uy,
Aha.
Hmm.
ano yung pinagbubulungan niyo?
Sige.
Wala. Nirereto ko lang siya.
Ako na lang. Ako na lang ireto mo.
Ayoko nga. Siya lang, no?
Sige na.
Ay, naku, Rudy. Bata pa yung pamangking kong yan. Baka magalit ang tiyahin yan. Ikaw din.
Hindi ho, nagpapareto lang ho ako.
Tigil-tigilan mo na yung babae ka, ha? Sige na, kuha ka pa.
Sige, kumuha ka pa. Opo. Akala ko ba titigilan mo na yan?
Kaya nga.
Mm, bakit ba?
Sabi mo huwag kukonsintihin.
Oo nga, dati yon. Pero napag-isip ko na mas makakabuti sa mas nakakarami kung mananatiling hibang ito dun sa Eric.
Bakit?
Tinatanong pa ba yon? E di syempre, di ba? Habang hibang ito kay Eric, wala siyang pag wala kang pag-asa dito. Habang wala kang pag-asa dito, may pag-asa ako sa'yo. Di ba?
Ah, ganon.
Oo!
Gusto mo one time lang, oh.
Basta magkasama tayo, okay na sa akin.
Ito talaga nito.
Hindi nga pa pwede ngayon eh. May inuutosan si Tito Bert. Ano ba? Bukas? Hindi, hindi ako pwede bukas. Eh, sa Wednesday. Wednesday na lang siguro. Hindi nga pa pwede ngayon. Ba't ba ang kulit mo? Eh, sa Wednesday nga, di ba?
Hoy! Ano yan?
Hello, pare. Oh, nakakuha na ako. Sige. Hintayin mo ako sa labas, ha? Ganda to, pare.
Tigil! Huwag mo nga ako inaktigal na may kausap ka dahil wala kang kausap, wala na signal dito, no? At saka isa pa, pader na kasunod niyan. Huwag kang kikilos sa masama.
Hmm? Oh.
O A, batuta lang pala katapat nito.
Hoy, kamote! Tayo maglaban.
Yun! Pang Grandmaster na tira, pare. Yun! Ha! Galing, pare! Woo! Oh. Tira! Patay ka na dyan. Yan!
Nasaktan ka ba? May, may tama ka ba? Okay ka lang?
Hindi, okay lang. Okay lang.
Okay ka lang?
Eric!
Nay?
Ate? Ate, gising ka na!
Huh? Reset! Naku, salamat at nagising ka. Naku, anak ko. Tay!
Huh?
Tay!
Huh?
Gumising ka! Gising na si Reset. Anak, Diyos ko, kamusta na ang pakiramdam mo?
Kumusta ang pakiramdam mo? Tubig. Rhea, kumuha ka ng tubig.
Ano, anak?
Ate, oh.
Mm.
Bakit, anak ko?
Nay? Si Eric.
Abay, ka pala eh. Ano ka ba, loka? Naluloka ka na ba? Bakit mo isinabak sa peligro ang buhay mo?
Oo nga.
Eh, Nay, obligasyon ko po yun bilang isang security guard.
Anong obligasyon? Baka nakalimutan mo, security guard din kami ng tatay mo noon. Alam ko, obligasyon namin yung magbantay ng building, hindi yung makipagpatayan ng dahil lang sa cellphone.
Mm-mm.
Eh kung sakasakaling napatay ka doon, anong gagawin ng Eric, ha?
Oo nga.
Oo nga.
Oo nga, ate. Kaya ikaw, magpasalamat ka naman na hindi ka natuluyan.
Nakadalaw na po ba si Eric, Nay?
Abay, talaga naman yatang umabot na sa utak ang tama mo, ah.
Bad.
Mm.